Igagambol mo na lang yan kaysa maglaro. Siguro may araw talaga na ano, may araw talaga na dapat ganong araw ka lang maglaro. Kung kailan yung araw na nag-big win ka, tapos ganong araw ka lang din ulit maglaro. Ganun ba yun? Oo. Ah, nakaano pala yan. Naka bro, naka-subscribe ako bro. Naka-subscribe yung tatlo kong account na ano, Gmail. <laughs> Mag-subscribe ka na number 3 habang may oras pa, habang nakaupo ka pa sa panel. Nag-uulan ng lunchbox dito. May pang. Oh, so sad. Mag-subscribe ka na habang nakaupo ka pa, Big Big. <laughs> Chest stick. <laughs> Lumipat siya. Thank you, bro. Hi, one, ano yan, 1M. Sana, sana naman mapag, mapagbigyan ng bigwin. <laughs> Bigwin, bigwin. Ibigwin mo na yan, bro. Sana, sana naman ay mapagbigyan. Ay, gagi, naka-record ka pala, bro. Nagkumakanta pa ako. Ang pangit ng boses ko dyan, bro. Pero okay lang, baka ayun yung sagot ng ano, Big Win. Sana, sana naman ay mapagbigyan ka. Ang tibok ng puso ko sa'yo. Nara, naramdaman. Uy, gogi, laki ng balik niyan. Oh, di ba 13K? Ah! Kaso 2K yun eh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. O, 16K. I just want.